Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 42 Chinese arestado sa Quezon Province dahil sa POGO. Dalawa sugatan sa pagkabangga ng truck sa Davao City. Balikatan Civic Action Projects patuloy na inilulunsad ng AFP.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado kamakailan ang 42 Chinese national sa isang pribadong resort sa Barangay Villa Norte, Alabat, Quezon. Isinagawa ang operasyon ng mga operatiba mula sa pulisya, Bureau of Immigration at iba pang ahensya ng pamahalaan matapos makatanggap ng ulat mula sa mga residente hinggil sa kahina-hinalang aktibidad sa naturang lugar. Ayon sa mga otoridad, walang kaukulang dokumento ang mga banyaga para legal na manatili sa bansa. Bukod dito, natuklasan sa inisyal na investigasyon na ang nasabing resort ay ginagamit umano bilang paghahanda sa pagtatayo ng isang Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub. Isinailalim na sa dokumentasyon at masusing beripikasyon ang mga banyaga habang patuloy ang isinasagawang background check upang tukuyin kung may iba pang sangkot sa operasyon. Dalawang lalaki ang sugatan matapos masangkot sa isang aksidente ang sinasakyan nilang truck pasado alas 6 ng umaga kahapon sa Purok Kalinaw, Barangay Salaysay, Marilog District, Davao City. Kinilala ang mga biktima na sina Archie, ang driver, at si John, ang kanyang helper. Ayon sa ulat ng pulisya, nawala ng kontrol si Archie sa minamanehong truck matapos umanong pumalya ang preno habang binabagtas ang kurbang bahagi ng kalsada sa Barangay Salaysay. Dahil dito bumangga ang truck sa gilid ng daan at tuluyang tumagilid. Agad na rumisponde ang mga tauhan ng Davao City 911 at mabilis na dinala sa ospital ang mga biktima para sa kaukulang lunas. Patuloy ang pagsasaayos ng silid-aralan sa Pulong Sampaloc Elementary School sa Doña Remedios Trinidad, Bulacan bilang bahagi ng Exercise Balikatan 40-2025 sa ilalim ng Engineering Civic Action Project o NCAP. Nagtutulungan ang 51st Engineering Brigade ng AFP at 356th Expeditionary Civil Engineer Group ng US Air Force sa pag-renovate ng 9 by 40 metrong gusali para sa mas komportableng pag-aaral ng mga mag-aaral. Samantala sa Barangay Dagupan, Lalo, Cagayan, 129 residente ang binigyan ng libreng konsultasyong medikal habang 126 ang sumailalim sa dental check-up. Layo ng Balikatan na maghatid ng makabuluhang tulong sa mga komunidad sa pamamagitan ng edukasyon, kalusugan at civic action projects. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.